Unahan ko na siguro. Una po sa lahat, ang Seventh day Adventist po ay naniniwala sa doktrina ng Trinidad. Ano po, naniniwala tayo na may isang Diyos at isang Diyos na ito ay ang tatlong persona, Father, Son, and Holy Spirit. So para mas maging malinaw, una, ang Trinity ay hindi po tritheism. Ang tritheism, ito po yung paniniwala na merong tatlong magkakahiwalay na Diyos. Hindi po yung Trinity. So ibig sabihin, kapag may sinabi sa atin o nagbigay ng argumento at sinabi, o tatlo ang Diyos nyo, ang Ama Diyos, ang Anak Diyos, Holy Spirit Diyos, di tatlo yan, sasabihin po natin, sandali lang kapatid, kasi hindi yan ang Trinity. Baka ang, ang argumento na gusto mong ibangon ay tritheism.
Mm.
Sa madaling salita, hindi aakma sa atin yun, Pastor Bjorn. Kasi alam mo, ah, sa mga debate na napapanood ko, sa mga non-Adventist na nag-a-argue sa atin, madalas sinasabi nila, o tatlo ang Diyos nyo. Di ba? Ang Ama Diyos, ang Anak Diyos, ang Holy Spirit Diyos. Eh di tatlo ang Diyos nyo. Kaya, mad- kaya sinasabi ko, teka lang kapatid, kasi yung argumento mo, hindi yan Trinity. Ang argumento mo, tritheism, hindi po yan yung paniniwala namin. Mm. Kasi hindi po tayo naniniwala na tatlo ang Diyos. Mm. Pangalawa, gusto rin nating linawin na ang Trinity ay hindi po Sabellianism or yung oneness na tinatawag.
Oneness, oo.
Kasi ang sabi nila, ang Ama, siya yung Anak, yung Anak, siya yung Holy Spirit, yung Holy Spirit, siya rin yung Ama, siya rin yung Anak. So, hindi po yung Trinity. Kasi ang Trinity, may tatlong magkakahiwalay na persona.
Mm.
Yung Sabellianism or oneness, merong isang persona pero napahayag sa tatlong uh, manifestation.
Manifestation. Mm.
So sa madaling salita, Pastor Bjorn, at least dito, nagkakaroon tayo ng kalinawan kung ano yung Trinity at ano yung hindi Trinity na pinaniniwalaan natin.
May